Sa lahat ng subscriber ko, shout out everyone.
Di na ko. Bago pa ko nahuman og kuan trabaho. Basta shout out ko lahat ng kaibigan ko, lahat ng ka-viewers ko, mga followers ko. Hello, shout out. Mga silent viewers ko, hello, shout out. Shout out sa inyo, maraming salamat. Isaysay ninyo akong paglakad-lakad, friends. Akong isaysay. Una, shout out ko sa ano, mga mga kasabay ko sakay sa sasakyan. Igsakay nako punong-puno. Pero mayroong mga tao na dito ka na yung lingkod sila, magbarog sila, kanya ang hirap. Na parang parang maawa ako kay ang daming gibitbit pero magbarog sila kay ako'y palingkuron. So salamat kayo ninyo guys, salamat kayo. Nya kada lakaw ko inana ganit inana gyud guys. Nya kanang one time katong isakay ko, standing man gyud guys, di man ko makita na gusto nga. Karon may nisakay nga ibang bab may nisakay nga pasahero, sabi niya na ano, nang gawas naman tong uban guys. Pagawas na sa uban, nakitaan ko nga didto ra ko nagkapyot. Sa paita gini mubo tano magkapyot ano. <laughs> Nya karon guys, pag ko ana siya. Ay nilaog ana dito ang babae nga nagbarog sad siya. Nga daghang bitbit ana siya. Kanang ayaw irugi, ayaw kuanin. Ako di ay iyang gipalingkod. Nanay nay diha kalingkod. Kung ikaw di ay niya lisod man kay da. Mo to siya, oh huwag na. Kayo lang maglingkod kasi tatanda na kayo. Lingkod. So, salamat kayo. Salamat kay ko nimo ma'am. Salamat gyud kaayo. Blessing sa imo ma'am. Salamat gyud kaayo. Mo kong gipalingkod. So, sa salamat. Niya guys, akong i-share ninyo nganong naglakad-lakad ko. Ang dami kong gilakad guys, pero gi-special din nako ang ako kong gilakad padung sa doktor. Kay schedule naman ako guys para sa opera sa akong mata. Nya katong paglakad nako guys, salamat ko sa akong anak. Akong anak, ang iyang asawa, salamat kay mami, salamat kaayo. Salamat ng taon nga gituring gid mi nimo nga imuhang ginikanan nga tunay. Maraming salamat. Ang daming nag ano nagtanong sa akin, sino tong ha, ano babae nga nga nakakita na sila nga mayroong gidala sa una, nga ako na sa sabi ko, akong anak.
Ang ibang tao, anak or umagad ako, oh, umagad. Jesus, salamat kay sa imong umagad kay ang imong umagad gituring nimo nga ina o anak o ina nga tunay. Oo, kay primero si tatay, sunod kanang si ako na sad. Nya dili ra man gud kausa kay katosang magpa-I D na mo sa national I D kay di lisod na pinagtiguang ta sila man sad gyapon may akong ang kasama sila man akong akong mga anak. So salamat kay na. Ang daming nagtanong, kabuotan ra gyud na imong umagad pero buyag in taon. Nya mo to nga salamat kay ninyo na sa akong anak ug ni mami, salamat kay sa inyo. Imuhang nakatunong ka sa og kanang kanang babae nga tinuring mi nga ina nga tunay, mga ginikanan nga tunay. Salamat kayo. Nya adto na sad ko sa mga tao, sa mga tao nga nagtanong sa akin, sabi nila, wala ba kuno'y sakit mag-opera? Kaya na ako, mayroon man anesthesia, wala may sakit. Na mayroong isang babae, sabi niya, sabi niya, oh, sakit daw. Sino bang nag-opera? Sa doktor man, sino doktor? Anong name? Sabi niya sa sa'yo, anong name? Ako, Doctor Sanchez. Mga kana sa Doctor Sanchez, shout out ya, Doc. Salamat kayo, ang dami mong inoperahan. Walang reklamo. Sabi niya, katong nagtanong, sabi niya, hindi man to si Sanchez ang nag-opera sa, sa iya. Oh, mao pa. Wala may sakit gud. Basin mo, unsa wa ka nadutli anesthesia, unsa ba? Nya mo to, mo to ako, ako sa guys. <clears throat> Nagpa-laboratory ko guys. Awa ng Diyos guys, wala gid intan, okay ra gid ang resulta, wala ko kuan. Salamat kay God. Nya wala ko wala ko gimintin nga tambal, wala. Okay ra gid ko sa akong laboratory. Nya dayon, pwede man sad ka operahan guys kung di ka mag-adto laboratory. I-check man gyud ka kung unsa imong problema. Nya kung mayroong problema ka, resetahan kag tambal, nya kanang tambal nga gireseta nimo imo sa ginang kuanon para nga kung unsay problema sa imong lawas para maoperahan ka. Unang <clears throat> salamat kay ko. Doctor Sanchez, salamat dok ha. Kana si Doctor Sanchez maayo kay na mo opera dok. Salamat da. Thank you sa ano sa imong kurso nga dako kay nakatabang sa mga tao da. Salamat kayo. Unya, sa shout out ko Doctor Sanchez, shout out da dok. Maraming salamat. Unya sa iba naman nga mga tao sa nagtanong sa akin, sabi nila, sabi niya, parang tawa-tawa lang ka, walang walang ano, parang walang nangyari. Ano bang Bakit may nangyari? Sa tingin siya, parang walang nangyari ba yung inoperahan? Ang dami namang inoperahan sila. Oh, inoperahan naman yan. <laughs> Hindi sa iyo, parang wala. Ano man, parang tawa-tawa, no, ah. Parang ano niyo ni akong naong magkangsa. <clears throat> Basta salamat kay ninyo. Dak, maraming salamat. Salamat. Shout out. Basta ka na si Doctor Sanchez na anay clinic sa Lunes o Martes sa C C M C. Unya, kung adto ka didto, magpalista ka, then igabot ti doktor, igabot ti doktor, tawagon raman mo ana, nya, wa man ay bayad, free man na. O nya, dayon kung operahan ka, katulad ko, operahan o si tatay, o naa gyud ni siya bayad. Basta andama lang sa inyo inyong PhilHealth. Kay para makatabang-tabang sad kay dako man kay percentage ang PhilHealth. PhilHealth. Basta inaana lang sad kay <clears throat> kung ikaw kung ikaw ra gyud mo gasto tanan, wala ka, di ka mag-agi diha sa C C M C, adto ra jud ka sa private diretso, adto ka pa konsulta, adto sa laboratory, mukabat gyud nag hundred kapin ang imong gasto. Pero og sa isa ka mata, pero og naa lang ka ari ka sa public nga magpakonsulta kay Monday to Tuesday man na ang kuan ni doktor dinha sa iyahang clinic diha sa C C M C. Uh, adto ra man ka didto, free ra man. Free man na sa check up, free ra man ang konsulta. Kay <clears throat> naa ba bayad it konsulta, na bayad nya sa check up na ibayad. Ana ra man jud na, naa man na siya bayad. Pero gi-round off na na nila og kuan. Wala gyud pasipit nga sa check up sa kuan, gi-round off na lang palitan. Bayad pa karon unsa ba one thousand ba ron, five ba ron ana. Basta adto lang ka didto, kana si Doctor Sanchez maayo gyud na maopera. Pero kuan man na siya, private doctor man na. Naa lang siya clinic diha sa C C M C. Unya, mao na to i-share ninyo guys kung kayo mag-ingat kayo sa mga ano, sa mga mata. <laughs> Kay ang mahal. Mahal kayo guys. Ampingan na to itong mga mata. Mahal kang bayad. Muna nga, may gani kay kung mga ako, kumpleto man sad ko kay ako gilihok man sa akong anak ang kuan, ang mga PhilHealth na muna nga gamay ra may gabayran sa mo kay dako mag-percentage ang PhilHealth. Nya kami gipangayuan na lang mi og tag basta gamay ra among nabayran guys. Pero imong totalon ang gasto das mo sa imong kontaron das plate, das balik-balik or et cetera unsa dinha imong adto didto kanang tambal o kung nilabot na am like pa ikay man mo provide sa tambal imo nang paliton. At least naman way bayad ang check up ug ang konsulta. Ug <clears throat> Sa kuan sa doktor. Nya sa ato pa minus minus. Nya siya ra say mo opera nya na kay PhilHealth, uh, dako magkuan ang PhilHealth. Sa ato pa, andama lang gina ninyo. Basta si Doctor Sanchez, shout out to Doctor Sanchez, may kay na mo opera. Siya nag-opera namo og ni tatay o ang husband. Maraming salamat mo na ako kasi ninyo wala ay mo kay buong na ani siya guys. Kani siya mao ni anti para sa depensa sa mata. Uh, the number one, di nimo malubod ang mata. Kanya, ay, depensa na. Pwede raman na siya gamiton nimo forever. Kung asa ka ang tatay, gigamit man niya. Sabi ng lakaw siya mag-drive sa motor, iyang gigamit kay naay mga alibangbang sa daan ba, depensa. Na. Pero dili ni siya maoy kuan nga sa imong panan-aw. Dili ni siya mao, protekta ra ni sa mata ang kani siya. Mo ni ako ako na nagikaod kay bag-o pa akong gioperahan sa mata. Wala nga ang akong work, akong trabaho kana lang magaan trabaho nako diri sa balay. Ah, nagkanga na nahiwi na ni ako ang kuan guys. Basta kayo mag, uh, mag-ingat kayo sa mga mata. Kaysa ano, katawan natin kay kurbida. Kung mata na gani ang makuan. Ako dugay-dugay lang jud ko man ako ani ani guys. Dugay-dugay na jud ko guys. Kay since pa ko guys na kuan. Mga basta thirty-three guys, nag-eyeglass na ko. Sabi ng nurse, kung thirty-three, ah, thirty-three sa nagsugod ang imong kuan, imong katarak. So mao dayay na siya. Mao na sign kung mag-eyeglass na ta, naa na ditay something sa mata. Tungod sa di ka kita. Mo nang ah, ako dugay-dugay ning ako development sa ako ang katarak. Mas kang tatay paspas. Ay, di man sa operahan kung dili na mohinog. Kinahanglan pahinggon mo gid sa. So, shout out ko, maraming salamat everyone. Kanala akong share ninyo ba? Kada mo kay buong na ako yan. So, shout out everyone. Thank you. Shout out ko ha. Thank you so much. Mga subscriber ko, mga viewers ko, ka-viewers, silent viewers. <coughs> Excuse me. Mga basta inyo na lahat, shout out everyone. Mga ano. Ani na lang ko kutob.